Hello mga kabay! Eh, kumusta sa inyong lahat? Yan, nandito tayo sa munting garden natin. Sobrang, sobrang sukal na mga kabay, sobrang daming damo kasi ayun na nga. Nagkasakit tayo, tapos ang daming lakad din ni sir, ang dami niyang meeting. Kaya hindi na tayo nakagarden ulit mga kabay. Yan, nagtaka kayo na hindi na tayo naka-upload sa ating YouTube channel. Ito mga kabay, ah, ngayon, kasi ano nga, ah, gumanda na naman yung pakiramdam natin, ma kondisyon na naman yung katawan natin mga kabay. Ah, magsimula na naman tayo maglinis yan dito, magdamo ako gamit pa rin yung guna. Ah, ito yung katuwang ko dito mga kabay. Maraming maraming salamat pala sa may-ari ng lote na pwede kong pagtaniman ng mga ano mga kabay. Alagaan natin yung kanyang lote kasi mapakinabangan din natin to. Sa lahat ng farmers dyan, mega mega shout out sa inyong lahat. Saludo ako sa kasipagan nyo. Ah, dahil sa inyo, ah, nakapagbigay kayo ng mga iba't ibang klaseng mga produkto. Katulad ng palay, mais, kamote, ah, mga gulay, mga halaman, ah, ah, ib-, ah, at iba pa, ah, tulad ng mga, ah, tawag nito, ah, ewan ko, basta marami pa kayong mga tinatanim na para sa kapwa natin. Yan, sana masuportahan ng gobyerno natin, ah, yung mga pagtatanim ng mga gulay kasi mga kabay, magmula ganito sa ginagawa ko, paglilinis, pagpunla ng buto, tapos, ah, hanggang mamulaklak, pagbubunga, tapos nung pag-harvest natin mga kabay, hindi natin masabi na napakamura, kawawa naman talaga yung mga kababayan natin. Yan, sana, ah, mapansin na hindi naman masyadong mura kasi lahat binibili. Yung gamot, ah, abono, hanggang ano mga kabay, hanggang pag-alaga talaga, hanggang ma-harvest na siya. Yan, para lalong sipagan ng mga farmers natin yung mga kanilang mga ginagawa para makapaghatid ng mga produkto sa iba't ibang, ah, syudad. Yan, uh, ulitin ko, saludo ako sa inyong lahat, sa lahat ng mga farmers. Yan, ito mga kabay, ah, ito talaga yung mga ginagawa ko mga kabay. Basta may katuwang ako katulad ng guna na ginagamit ko, kahit saan ako dalhin mga kabay, kayang-kaya ko talaga magtanim ng mga iba't ibang klaseng gulay.
Yan. Ay, nako, sana tapusin yung video natin mga kabay para uh, marami pang mga kabataan na makapanood nito. Yan, pakishare na lang, paki-likes yung mga video ni mga kabay. Yan dito, kung napansin niyo ito mga kabay, sa bandang kanan, bandang taas, ito pala yung galanggal na ginagamit din sa pagluluto ng Thai food. Kasi yung anak ng boss ko, may restaurant sila, Thailand food yung ano mga kabay, uh, linuluto nila. Yung restaurant nila sa Makati, yung Chiang Thai. Yan, sana mabisit nyo rin mga kabay. Sa may Benavides Street, yan sa B S E Mansion. Ito yung, ito yung galanggal mga kabay na parang saging. Ayan, oh, nakikita nyo sa bandang taas na bandang kanan. Okay. Uh, sana tapusin nyo yung video natin mga kabay para uh, may papakita din ako sa bandang huli. Yan sa mga ganito pagtatanim. Kasi yun na nga, wala tayong ulam ngayon. Uh, siyempre mamimitas ako ng gulay mga kabay. May gulay dito, abangan, abangan nyo yan. Yung kung anong klaseng gulay na pipitasin natin. Ang mahalaga mga kabay, kahit wala tayong masarap na ano, basta may bigas, pwede magawa natin paraan yung pangulam. Okay, hanggang dito na lang muna mga kabay. Kita-kits ulit mamaya.
Mga kabay, welcome back to my channel. Yan, pasensya na kayo mga kabay ha. Uh, mga buwan yata na hindi tayo nakapag-upload sa ating YouTube. Sa lahat ng mga solid subscriber natin dyan, pasensya na talaga kayo. Kasi yan na nga, nagkasakit tapos naging busy, ang dami namin lakad ni sir. Uh, ngayon lang ako nakabalik mga kabay, tapos dito, tag-ulan na. Uh, nagdadamo ako dito mga kabay sa ano, dito sa garden, ayan o. Yan, magtatanim na naman tayo ng mga gulay. Kasi mga kabay, sa ano, sa totoo lang kasi, napakahalaga yung pagtatanim mga kabay. Uh, lalong-lalo na sa mga solid ano natin, yung kapag magtrabaho, solid na solid talaga yung sa mga farmers natin. Yan, saludo talaga ako sa inyong lahat. Uh, ang inyong mga kabay, uh, nandito, nagbabalik. Sana suportahan tayo sa mga ganitong content kasi napakahalaga yung pagtatanim mga kabay. Uh, kung hindi dahil sa atin talaga, sa totoo lang, ewan ko lang sa iba dyan, kasi napakahalaga, ang dami nating natulungan na uh, nabigyan din natin sila ng ano, uh, pagkain. Uh, pero grabeng hirap mga kabay kapag ikaw talaga isang farmers. Tapos yun na nga, sana mapansin ng gobyerno natin na sana man lang uh, Mataasan naman yung ano, mga binta natin kasi hindi hindi biro mga kabay. Tulad nito, nagsimula ako maglinis, ayan oh. Nagdadamo ako gamit lang to, guna. Tapos uh, kasi naranasan ko talaga yan mga kabay nung sa probinsya pa din ako. Kapag mag, yun na nga, pagka nag-harvest na, minsan, ano na lang, limang piso isang kilo, lalo sa kamatis, mga sayote, repolyo. Grabe mga kabay, nakadis, nakadismaya. Pero, kaming mga farmers, hindi kami tumitigil talaga. Tanim pa rin. Kahit lugi, kasi eh, naano namin mga kabay na mabuhay yung pamilya namin. Sana maraming maka-gets, maraming makapanood sa video natin, maraming mag-share. Kasi napakahalaga nito mga kabay na ano, uh, minana pa natin to sa mga ninuno natin kasi yun na nga, hindi tayo nakapag-aral. Pero malaki pasasalamat ko pa rin kasi uh, nakapagbigay tayo ng mga produkto, hindi lang mais, hindi lang palay, mga gulay. Tapos pagdating din sa mga ano, ayan, naghahalaman tayo, nagtatanim tayo ng mga puno ng kahoy. Uh, marami tayong na- naiambag mga kabay, nakatulong tayo sa mundo natin, nakakatulong pa tayo sa kapwa, nat- kapwa natin. Yan, uh, balik ako sa pagdadamo. Yan siya. Kung gaano kahirap ang mga ginagawa ng farmers.
Yan, dito mga kabay, magdadamo na naman tayo ulit. Kasi ayan na nga, uh, hapon na, kailangan natin na bilisan na pagdadamo para makapagpunla na tayo mga kabay. Uh, iniisip ko mga kabay kung ano yung iano ko dito kasi nasa ano siya, bandang ilalim siya ng mangga. Uh, di ko lang alam mga kabay kung i-ano ko yun dito, yung ano, uh, sitaw. Uh, pag-isipan ko mga kabay, pero ang importante mga kabay, malinis ko siya ngayon. Uh, ito yung mga ano, yan, sobrang lagkit niya, grabe. Pero uh, wala yan mga kabay kapag masipag lang talaga tayo. Yan, dito, sa ano mga kabay, may ipapakita din ako sa inyo mamaya kasi nagtanim din ako ng kamatis sa balde na sira. Tapos uh, ulog, uh, ul, ano ba, ulugbate ba yun? Yun, nagtanim din ako mga kabayan sa ano na lang yan. Uh, ipapakita ko sa inyo mamaya pagka makatapos na tayo dito. Yan, ito lang yung mga ginagawa ng mga kapwa natin farmers na paano mag-umpisa. Pagka wala talaga tayong kalabaw mga kabay, ito talaga ginagawa natin, ginagamitan talaga natin ng guna. Tapos sinusudsod, hinahawakan yung damo. Ingat lang kayo mga kabay, pag subukan nyo to, baka ang masudsod nyo yung kamay nyo kasi ito mga kabay, matalas din to mga kabay yung ano, yung guna natin, hindi rin to basta-basta na ano, guna lang. Nakakasugat din to sa kamay. Yan, sa lahat ng mga kabataan dyan na hindi nasubukan, o mag-aral kayong mabuti para hindi kayo maka Pangguna dito. Yan, kahit nandito nga tayo sa Manila, nangguna pa rin tayo. Kasi yun na nga, gumawa tayo ng YouTube channel uh, para makapagbigay din tayo kung paano yung buhay bilang isang farmers. Yan. To, grabe. Yung kamay natin, so puro lupa.
Yan yung mga ginagawa namin mga kabay. Sana mabigyan mo kami konting support. Yan sa mga ano natin. Uh, hingiin ko lang mga kabay, ang maano nyo siguro, paki-likes, paki-share na lang yung video natin. Yung video ng mga kabay. Yan mga kabay, yung channel natin. Mamitas din ako ng ano mamaya. Ah, uh, maulam ko. Yung tinatawag sa amin na kulitis. Sa Tagalog naman, parang spinach yata. Pero may tinik to siya mga kabay. Ito yung mga madalas namin inuulam sa probinsya. Yung mga ganitong pagkain. Masaya na kami mga kabay. Basta ang importante, may bigas kami. Wala nang problema sa amin yung ulam. Kasi nabubuhay kami sa mga gulay. Yeah, pahinga lang ko saglit. Tapos, kukuha siguro ako ng kulitis. Para ano, nagutom na kasi ako mga kabay, para may maulam tayo. Ito, ito, malaki na yung nalinis natin, no? Yan. Ah, punlaan ko na lang ng ano yan mga kabay. Sitaw kasi yan na nga, may, may, may mga ano tayo doon, may mga sitaw. Ayun na lang yung ipupunla ko dyan. Tapos dito may tanim din tayo na ano. Ako napanood niyo yung isa kong ano, kung iwan ko kung na-upload ko yun mga kabay. Yung kamatis natin at saka uh, ulugbate na tinanim natin sa balde, papasilip ko rin sa inyo mamaya. Dito nagdala tayo ng kutsilyo, manguha na tayo ng kulitis. Kasi da, laki pa ng linisin ko dito mga kabay. Yan. Ito, manguha tayo ng talbos ng kulitis. Ito sila oh. Yun. Baba ko lang yung ano mga kabay para kita nyo. Yan oh. Yan, sobrang dami yan mga kabay. Manguha lang tayo.
Yan, ito pala mga kabay, yung kulitis, may tinik to mga kabay. Ang tawag kasi nila dito, spinach. Iba din yung saluyot na ano mga kabay, na para din siyang ganito. Ito may tinik, sobrang malasa to mga kabay, yung ano, itong kulitis or spinach. Yung isang spinach kasi mga kabay, wala din tinik yun, pero uh, ito kasi, ito yung madalas namin ginugulay sa probinsya. Kapag ka, halimbawa, walang-wala talaga mga kabay, may asin lang kami at saka bitsin, wala na. Masaya na buong pamilya na uh, pagsulasa, pagsul, uh, pagsalu-saluhan namin mga kabay yung ganitong klaseng ulam na gulay. Saka dito rin kami lumaki mga kabay sa mga ano talaga gulay kasi alam nyo sa probinsya, ang hirap mga kabay.
Ah, masaya na nga kami dati pagka nakahawa kami ng twenty-five centimos.
Ito siya.
O, ito na yung nakuha natin mga kabay, oh. Yan. Ah, ilagay lang natin sa lagayan yung ano natin, kulitis or spinach. Yan, ito siya.
Yan. Ito na yung nakuha natin mga kabay. Kung pamilyar kayo sa dahon na to. Uh, may tinik pala sa mga kabay. May mga tinik sa yan, oh. Yan. Yan, may tinik tong kulitis natin. Yan, oh. Kung tawagin dito sa ano mga kabay, peanut. Sarap nito mga kabay sa gulay, lalo sa pritong isda. Tapos pakita ko rin sa inyo yung ulugbati natin. Ito. Tanggalin ko lang yung kamera. Ito naman yung ulugbati natin mga kabay, nakatanim na sa balde. Yan o, nirepair natin yung balde, tinahi natin ng alambre. Yan, bali dalawa din ito mga kabay. Yan yung isa. Yan, sa mga gusto talaga magtanim, may paraan talaga para makapagtanim tayo ng mga uh, sariwang gulay. Kasi kapag ka, ano mga kabay, di natin alam yung mga binibinta. Uh, kasi siyempre, uh, hindi rin natin masabi uh, kung may ano yun, may linalagay. Tapos dito may kamatis din tayo. Ito din siya, yan, malaki na rin siya. Bali dalawa din. Ito yung ano, tinanim rin natin sa balde. Yan o, balde. Tapos naisip ko mga kabay, ah, dito magtanim din ako ng litos. Ah, yung iba't ibang klaseng ano, gulay. Ito, ito yung isa. Yun, ito. Mas marami sa bulaklak, ayan o. Ang dami sa bulaklak mga kabay. Kamatis natin, ayan. Yun, oh, grabe. Yan. Ah, yun lang yung ano natin. Ah, kita kits, update ko na lang kayo doon mga kabay kapag ka tumubo na yung sitaw natin. Doon sa dinamuhan natin, ayan o. Kasi gutom na ako. Ah, huwag niyong kalimutan na mga kabay, paki-like, paki-share yung video natin. Saka huwag kalimutan na paki-subscribe na lang. Ayan, pakipindot na yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, para tayo kayo naka-update yan. Maraming salamat. Bye-bye. Kita kits.